Kabati karon? Ate Charina nimo. Ate Charina nimo nangasaba. Oh, pamati ah. Na, paminawa. La. Nangasaba nak. Oh. Sila na siya pangasaba anak. Ulaki anak. Oh. Tinuod na anak oy. Sige lang pangasaba sa Ate Charina nimo. Naunsa ka na siya anak? Hala, nag-andar na ilang motor anak. Mga to siguro la dagat nak. Mga to siguro la dagat. Paminawa anak. Paminawa. Marag mga sad na sila sa dagat anak. Yan, magsi good afternoon usa sa imong viewers na. Na magandang tanghali po mga palangga. Ito po ang aking update ngayon. Nagpahinga sa ilalim ng paa ni Mama Lisa, mga langga. Ingon ni Papi guys. Bless Mama. Taga Santo. Kaluyan ang bata sa Ginoo permi. Kay buutan man. Buutan kani akong anak guys oy. Grabe ka niya kabuutan oy. Uy, makasama kabuutan oy. Buutan kining Mama Lisa. Magpray ka always anak ha. Nga tigaan ta permig maayong panglawas ni Mama Mary, Lord Jesus Christ, Senior Santo Niño. Magpray permi ang bata ha, nga tigaan ta permig maayong panglawas ha. Ug tigaan ta og daghang blessings ha, para katabang sad ta sa uban ha. Magpray ang bata ni Mama ha. Oo anak, kinahanglan magpray gid ang bata. Kay si Mama Lisa magsige man sag pray anak. Oo, tinuod na anak, magsige sag pray si Mama Lisa anak. Oo anak. Ayan guys. Magandang tanghali sa ating lahat. Ayan. As you can see guys, ayan, nakasandal po ako dito sa upuan namin ni Papi. Ah, si Papi nakahiga lang po siya guys, oh. Ako nakasandal lang po guys kasi hindi na po kami kasya. Ayan, nakikinig lang po siya sa mga ingay sa labas. Ayan. May, mayroon kasing dumaan kanina guys, siguro papunta po doon sa dagat, mangunguha ng pangulam. So kami si Papi guys, maibog unta mo adtog dagat unya kay marag dili pa pwede siguro sa ako ang mga palangga kay kung manguha mo gud tag mga sudan sa dagat guys, mag magduko jud ta, magdungok-dungok.
Pero kung naa lang jud ko'y kuan kanang naa lang jud ko'y kauban siguro nga to guys, siguro moadto jud kog dagat kay layo kay dagat diri sa amoa mga palangga. Mga two kilometers ang dagat. So malayo, pero ngayon mainit talaga guys. Sobrang init ngayon.
So dito lang muna kami ni Papi sa bahay. Dito lang muna kami ni Papi sa bahay guys. Magmuni-muni mi Papi dire. Good afternoon everyone. Ayan, maraming salamat po sa inyong walang suporta sa amin. Walang sawang pagsuporta ninyo sa amin ni Papi guys. Thank you very much. Ayan, shout out everyone and magandang tanghali po sa ating lahat. Araw ngayon ng Miyerkules, petsa sais ng petsa sais ng Agosto. Thank you, thank you for always watching guys. Thank you and have a nice uh, Wednesday to all. Ito lang po muna ang update ni Papi ngayong tanghali. So, ayan po mga palangga, nag-relax lang si Papi at makikin- nag- nakikinig sa mga kasika sa labas guys. Thank you for watching. I love you all guys. Thank you, thank you.
Tandaan niyo po palagi guys, mahal na mahal ko po kayo. Mwah.
Shout out. Thank you for watching guys. I love you all. Ito po si Papi oh. Napakagwapo ni Papi guys oh. Magsibabay ka sa imong viewers anak ko. Papi, magsibabay ka anak. Na thank you guys for always watching.